Shoutout nga pala sa lahat ng mga viewers ko dyan. Ah, hindi ko na kayo isa-isahin kasi napakarami ninyo. At sana ngayong bagong taon ay meron kayong handang ganito. Tulad niyan, may pera na. At syempre, hindi mawawala ang ating litsong baboy. Ayan. Ayan ang litsong baboy natin. Tapos, syempre meron kaming royal. At syempre, meron kaming gardenia.
Gardenia.
At syempre, ipapakita ko ito. Napakabigat po. Ayan. Ayan o. Oh.
Hindi mo binuhat. Malapit na.
Ayan, may one thousand. Ayan. Kada dadampot po ng prutas, kumuha na po kayo ng pera. Kahit itlog o saging, ayan.
Ayoko na ng itlog.
Ayan, daming pera dyan, oh. Ah, yan po ang aking bagong taon ngayon para sa dalawa kong anak at sa magulang ko. Ayan.
<laughs>
Ayan, kung makita niyo yung prutas niya, no.
Ang saya!
Hmm.
Wala siya!
Ang daming pera niyan. Kaya yan, oh. Ang ganitong tradisyon, hindi nawawala sa Pilipino dahil ganito dapat kada bagong taon. Kaya lang yung iba, lahat ng prutas binili nila. Ako naman hindi. Pera. Ito yung kinita ko sa pagbablog ko. Kaya sinishare ko naman sa iba yung aking ginawang prutas dito sa lamisa. Yan, may mga tag-isandaan, may itlog, yan, kumpleto yan lahat. Yan. At nagpapasalamat ako sa walang sawa ninyong panonood ng aking YouTube channel, Cerdon Vlog T V. At itong dalawang anak ko ay sobrang saya, lagi lang nakatawa. At yan ang aking magulang. Shoutout dyan sa buong Talisay.
Ang saya talaga.
At shoutout pala dyan sa mga taga Guinobatan dyan. Lalo na sina May Rosal, sina Tarude, sina Ringke, sina Ruel, sino pa?
Remy. Remy. Remy.
Si May Remy, shoutout po sa inyong lahat dyan na mga pinsang kong mga Ranido. Ayan po. At mabuhay ang bagong taon na darating mamayang gabing alas dose, twenty twenty-five. Thank you, thank you for watching. Ito yung kaunting handa namin ngayong bagong taon na darating mamayang gabi mga alas dose. At ito lang po yung kaunti kong perang kinita sa pagbablog. Ayan, may one thousand tayo. Bali, two thousand. At yan, may mga laman pang tago one hundred na bago. Ayan, kung makikita nyo tago one hundred na bago. Ayan, kung makikita ninyo, ayan.
Siyempre may prutas tayong ubas, itlog, ayan, may tinapay tayo ng gardenia. At syempre meron tayong royal. Ayan, yan ang kaunti kong handa ngayong bagong taon. At sa bawat kukuha nito at kakain, syempre mamimili lang kayo kung ano yung gusto ninyo, kung one hundred o one thousand lang. Ayan. Kada prutas, may pera yan. Kada dampot ninyo ng prutas, may one thousand, may one hundred. Ayan. Ayan. At shoutout nga pala sa lahat ng mga empleyado ng Gardenia at lalo na dyan sa amin sa Bicol, sa mga pinsan ko dyan sa Ligao, at lalo na dyan sa Talisay. Shoutout sa inyong lahat dyan. At shoutout din sa mga kapatid ko dyan sa Talisay. Ayan.
Yummy! Ang sarap! Yummy! Ang sarap!
Lechong baboy, napakasarap.
Yummy!
Ah, lilikot ay hindi.
Yummy.
Ang sarap!
Sarap.
Ang sarap din.
Matigas nga, masyado.
Ay, sarap, crispy yan.
Jesus, baka matanda ng baboy yan. Hindi kaya no sa, sa kay, kay Sutot kanyang pula. Mm. Lagi.
Sarap, yummy.
Sarap! Yummy!
Ay, yung hipon, hindi mo nilagay. Huwag na.
Hmm. One, two, three.
<laughs> Mga bata na kalilikot ay, ikala ni Lilian ay likot pala niya.
Ang saya! <laughs>
Sobrang saya ng dalawa kong anak dahil nakasama nila ako ngayong bagong taon, ngayong twenty twenty-five, ngayong New Year. Masaya sila dahil makakasama nila ako sa hapagkainan ngayong darating na gabi, ngayong alas dose ng twenty twenty-five, December thirty-one.
Bye-bye! Miss you, Merry Christmas. Merry